Ng ganito. Kaya tuwan-tuwa po kami pag nakakahawak po ng ganitong may isda.
Hmm.
Ang dami, master!
Iba din nakaka-experience. Yan, yan, ay, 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 ay.
Ang dami. Uy, ay, lumipad pa!
Ang dami.
<laughs> Lumipad.
Ayan na.
Ah, yun na.
Ayan na.
Kagulo na.
<laughs>
Kagulo na.
Ayun po mga kapepoy, isang magandang umaga po sa inyong lahat at tayo po ay pupunta ngayon sa ilog. Hindi po natin makakasama ngayon si Buddy kasi po pagod daw siya sa trabaho at magpapahinga muna siya. Sabi niya, kaya hindi po muna siya magpi-fishing ngayong araw. Bale may makakasama po tayong mga kasamahan na vlogger din po dito sa Taiwan, sa ibang bansa. At mamaya po makikilala nyo sila kung sino sila. So yun po, abangan nyo po kung sino yung ating bagong makakasama. Ayun po mga kapepoy, what's up po? Isang magandang araw po sa inyong lahat. At bumalik po kami dito sa ilog. Kasama po ulit natin ngayong araw si Kahasang. Ayan po.
Yes, sir! Hello po, kamusta po kayong lahat?
Pa-subscribe po ng kanilang mga channel. Ayan. Tsaka po si, si Master Ilocano, si Lakay. Ayan po, kasama po na.
Kamusta po kayong lahat dyan?
Ayan. Kung mapapansin niyo po, pare-pares kami ng damit. Para kaming nag-ano ba? Nag-uusap ba? Naka-uniform ba? Oh, puro gray. Puro gray po yung aming suot ngayon.
Agree po.
Pinag-usapan na yan na uniform.
Oo. Yung bigla ang samahan eh pare-pares pala. So yun po, at abangan nyo po kung makakahuli tayo dito. Magpapabideo po tayo kay kay Master, kay Kahasang po.
Yes, sir.
Ayan.
Tara, let's go po fishing.
Diretso na tayo. Diretso na tayo.
Diretso na po tayo dito. Against the light, master. Ayun, nagkasabay uli kami dito sa ilog. <laughs> So,
Nakahuli tayo. Ito po yung huli ni ni Master Ilocano.
master,
Dadagdagan po natin yan para mas marami po tayong madala.
nadagdagan po natin yan.
Hati-hati na po kami dito.
Parang marami master dito ah. Nagkasabay po uli yung ano namin. <laughs>
Kakasabay-sabay po ngayon yung aming mga schedule. Kaya sakto po.
Saktong nandito po kami sa ilog. Nagkasabay-sabay kami ng <laughs> yun, let's go hagis. Let's go hagis.
Natin to para pabilog tayo.
Oo. Babaw ng ilog oh.
Bumabaw ngayon to, no?
Bumabaw.
Bumabaw. Ano, pagbaha.
Dati dito, ang lalim dito eh.
Lalim dito dati. Natatakot pa naman ako dyan dati magtawid.
Oo. Ngayon parang kumunti yung tubig. <laughs> Baka may dam yan sa taas, no?
Siguro. Na control yan.
May control sa taas. Parang dam.
Ang ating lambat. Ayusin po muna natin.
Oo, para maganda ang bilog.
Para po bumilog siya. Kaya master.
Yan, let's go hagis po.
Para marami tayo dito sa...
Yan, master. Kami dyan. Bira!
Tara, makarami.
<laughs> Yun! Ganda! Ganda po.
Unang hagis. Ano makahuli?
Bilog.
<laughs>
Bilog na bilog. Ganda. Malakas ang agos.
Inatak ng agos yung lambat natin.
Meron? Uy, meron! Meron! Uy, uy!
Uy, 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 meron, meron.
Uy, lumitaw na. Uy, marami yata.
Uy, uy, yan na. Uy.
Uy, ayos, ayos.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ayan!
Uy.
Woohoo! Ayos. Uy, nakawala pa isa.
Wala pa.
<laughs> Namamaltik ng ano. Namamaltik ng...
Wala po ating huli, oh.
Yun oh.
Ayun.
Uy.
Diba?
Ayos.
Ayos na natin.
Ayos po. Natalsikan ng putik yung camera.
<laughs>
<laughs> Ano?
Ayan, nasa damit. Ayun.
Gawa nung isa.
Ayun.
Yun.
Ayan, oh.
Okay na po.
Wala na.
Oh.
Ayun. Talsikan po ng tagpilantukan na isda.
<laughs> Natalsikan na. <laughs> Natalsikan ng pumalag eh. Ayun, ayos yan. Good size.
Good size ng ating mga nahuhuli dito.
Oh.
Lagay natin sa lagay niya.
Madami na naman po tayo may uwi.
Mga pang-stock po para pag hindi po kami makapunta dito sa ilog, may uulamin kami.
Oh, meron po tayong madudukot.
Madudukot sa rep.
Mabilisan. Ay, ganito pong walang overtime talaga.
Oo.
At pauwi na rin ng Pinas ay <laughs>
<laughs> Kailangan talaga doble-doble tipid.
kailangan talaga. Ako nga minsan itlog talaga eh, isang ano eh.
Doble-doble tipid. Oo.
Isang linggo.
Isang linggo.
Eh, kapag may tilapia, prito tapos itlog.
Ayun. Gigisa mo, yung lalagyan ng ano, itlog, sarsado, yun.
Oh. Sarasado ba yung tawag doon? Oo.
Yung malimit yung niluluto eh, sa ganito. Sarsado.
The best na the best.
Piprituhin mo muna. Kaya pag naulam, sinigang.
Ano, makatipid tayo. Oo. Ayan oh. Ayos. Good size.
Lagay na po natin sa lagayan para hindi sila makawala.
Good size.
Ano na yan? Ito.
Ano pa po?
Okay.
Okay. Yun.
Ito master isa.
Alis pa tayo.
Ito.
Yan. Yan.
Yan yung tolls kanina eh.
<laughs>
Yan, hagis pa po.
Alis pa po tayo dito.
Ska PEPOY, Tagalubo, Batangas.
Ikaw, Master, taga Quezon, no?
Oh, Quezon ako.
Kaya Quezon.
Medyo ano na rin kami doon. Parang nagkakahawiglaan din ng salita.
Tagalog din.
Oh, pero hindi ako marunong mag ano, yung mga Ilocano. Kaya nga si Master eh, pag may <laughs> oh.
Pagkasama, pag halimbawa eh, nung nakaraan may kasama ko si my friend, Ilocano din.
Ay, Ilocano ba 'yon?
Oo, oh, Ilocano yun.
Ah?
Kung magsalita lang, alam mo Bisaya.
Oo.
Gawa na may katrabaho kami Bisaya, si Bay.
Hmm. Oo.
Ginagaya niya.
Ah.
<laughs> Ginagaya niya.
<laughs> Ba't hindi mo nakasama si my friend ngayon?
Tinatamad ng sumama.
<laughs>
Ayaw na yata sumama.
Nangingitim?
Nangingitim daw siya. Sabi, ha?
<laughs>
Nanibago ka pa sa kulay mo, my friend.
Yun, shoutout po my friends. Hindi po tayo nagkasama sa pag-fishing. <laughs>
Sa susunod po, pag sinipag ulit yun.
Oo. Sana
Pagod na rin siguro sa trabaho.
Oo. Napagod din kasi pag ano eh, pag nangingisda eh.
Eh kami po ni Kahasang, wala kami kapaguran yan.
<laughs> Oo, isa lang po ang goal namin.
Eh, isa lang ang goal namin yan.
Ang ano, ang makakain ng maraming tilapia.
<laughs>
<laughs> Yan.
Agos pa po tayo dito. Marami dito sa kabila.
Yes po. Marami dyan.
Ay!
Yan!
Yun!
Yun! Bilog na bilog. Ganda. Ganda ng hagis.
Papaganda na natin yung hagis po natin para hindi nakakaya kay Kahasang.
<laughs>
Eh mas veterano po kasi ito maghagis kaysa sa akin eh.
Hindi, dito lang din tayo nakatuto. Pare-parehas lang naman po dito nakatuto sa ano, Taiwan ng ganito. Kaya tuwan-tuwa po kami pag nakakahawak po ng ganitong mangingisda. Ang dami, master!
Iba din nakakagis niya. Ayun oh!
Ang dami! Uy, ay, lumipad pa!
Ayun, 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 ayun! Ang dami!
<laughs> Lumipad!
Ayan na!
Ah, ayun na!
Ayan na!
Woohoo!
Nagkagulo na.
<laughs>
Nagkagulo na ang lambat.
Lahat!
Ayos!
Ayan na!
Dami.
Ang dami ah!
Ang dami.
<laughs> Good size.
Mga good size oh! Ayos!
Ayos.
Uy!
Mapupuno ang ating lagayan.
<laughs>
Mapupuno natin to. Pag ganito, marami.
Dami. Ayun.
Maswerte po yung araw natin ngayon. Talagang
Buenas, buenas.
ang dami natin nahuhuli.
Ayos. Uy. Ayos, good size yan. Sa palengke yan. Ah.
Kahit sa palengke eh.
O, kahit yung nabibili mo yung ano na, yung patay na ba? Mahal pa rin eh.
Mahal pa rin yan. Ayan.
Dito, press na press pa.
Oh, ang ating mga huli, mga good size.
Oh, dito press na press.
Prito mo lang, tapos paksiw. Pwede rin to sa adobo suka toyo.
Oo.
Tapos tsaka mo po piprituhin.
Oh. Prito, sarap.
Nakakatusok.
<laughs> Pamatusok.
Gugulat.
Yung isang malaki.
Ito.
Ayos. Sipag-sipag lang.
Sipag lang po tayo para makatipid sa mga ulamin.
Makatipid tayo. Marami naman pong tilapia dito ay for the go.
Ang daming tilapia dito.
<laughs>
Sabi niya, hindi ba kinuumay sa tilapia? Ah, wala pong kaumayan yan.
Walang kaumayan yan. Wala tayong pera eh.
Sa libre sa pangulam.
Pag lagi tayong karne ay pangit din naman po. Hinihingal ako pag laging karne. <laughs>
Kaya nag-ano ako ngayon? Jogging.
Oo, jogging.
Sabi ko ba? Parang kakaiba yung nangyayari sa katawan ko ah. Kaya nag-exercise na ako.
Parang gusto mo la, pag alam mo napaista ka sa dorm. Kailangan ng exercise.
Iba pa rin yung may exercise talaga.
Oo. Ano kasi yung mga nerves mo nun. Anong tawag doon, master?
Nerves yan. <laughs> Nerves yan. <laughs>
<laughs> Yung mga nerves.
Napapa-English bigla si Kahasang ah.
<laughs> Alam ni Master Ilocano na yan. Anong tawag doon? <laughs>
<laughs>
Yung mga nervous system. Oh. <laughs> Ayan oh.
Ang dami natin huli ah.
Ayos pa. Yung mga paghati-hatian po namin yan. Dami. Mga ilang kilo na master yan?
Mga
30 kilo na to.
ang dami.
30? Dami naman. Walang bawas. <laughs>
Ano ba? Para sumobra. <laughs> Ah, hagis pa tayo?
Isang hagis pa.
Dapat po tayo hagis.
Ayun.
Para mas marami,
Hagis pa.
Mas marami, mas maganda.
maganda.
Susunod naman po ay pag po mahaba po yung oras ni Kapipoy, ayun sa dagat po tayo.
Dadayo po tayo sa kanila, sa dagat.
Baga,
Ang gusto ko po doon sa talaga sa kanila, ano, crab.
ayun.
Kung sakali po tayo ay makakadayo doon kay Kahasang, kay Master.
Pangilaw po natin ang alimango.
Manguhuli po tayo ng alimango.
Kasi pag ano na doon, pag winter, wala nang alimango.
Bakit?
Ano na yun, hindi na sila lumalabas.
Magtatago na sila. Ah, gawa na malamig din eh.
Ano lang talaga yung ganito summer.
Ganito.
Oo.
Sa susunod po, dadayad po tayo sa kanila, sa dagat.
Oo.
Para po, kasi paborito ko yung ano eh, crab.
Oo, sige.
Lalo na pag ginataan may ano, may gulay.
Oo.
Sarap na.
Magsabi ka lang, Master, at
Ano po, pag mahaba-haba yung ating bakasyon, pupunta tayo doon.
ay, oo. Higop tayo ng sabaw. Yan. Dito lang sila sa bungad ng lagusan eh. Ng ano to? Agos.
Let's go, hagis.
Okay. Bira na to, last ng hagis. Bibirahan ko na to.
Yun, yun, yun.
Sana bumilag, kung hindi, patay tayo dyan.
<laughs> Ibigay na po lahat ng lakas.
Ay nako!
Yun! Uy!
Sablay nga!
<laughs> Sumablay.
<laughs> Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit. Ano po yung cut?
Cut, cut, cut.
<laughs> Take two.
Take two. Pero pag may huli, pwede na to.
Oh. Ay, nakahuli nga!
Nakahuli pa nga.
<laughs> Nakahuli nga. Ang dami oh.
Aba, sinwerte pa.
Oh, <laughs> swerte.
Swerte pa. <laughs> Ah, pwede na to.
Uy, nakawala pa isa. Uy, dalawa nakawala. Wala yung dalawa.
Pumangit yung pangatlo.
Isang hagis pa, master. <laughs> Pwede na ba yan?
Pwede na to. Oo. Marami na naman yan.
Oo. Ay, boom.
Ilang minutes na, Master?
Ha?
Ilan na?
Ha? 12.
Ilan? Ayun.
Ayos. Akalain mo, nakahuli pa rin.
<laughs> Nakahuli pa rin eh. Ang pangit ang hagis. Basta pag ang hagis ko, napapa. Naku po!
<laughs>
Sablay.
Na ano kasi na bitawan agad yung isa.
Bitawan agad. Nagsabay-sabay.
Kailangan po kasi yan.
Ayun po mga kapepoy. Pakita mo, Master, yung ating huli. Ang dami.
Yun.
Ayan po, dinagdagan natin yung huli natin ni Master Ilocano. Ayan. So siyempre po, bago po ang lahat, at kami po ay magpapasalamat sa inyo sa pagsubaybay nyo po sa aming channel. Huwag nyo pong kalimutan i-subscribe po yung channel namin. Kay Master Ilocano po, saka po kay Kahasang, ayan.
Yun po. Salamat po.
Yes, sir.
Ayun.
<laughs>
So yun lang po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa video namin, sa mga channel namin po. So yun lang po, maraming maraming salamat po and God bless.
Yun.
Ayun. So yun po mga kapepoy, tapos na po kami mag-fishing. Bali kami po yung magsisiuwi na. Ayan, kay Kahasang, thank you, thank you.
Ayun, salamat. Salamat, Kapepoy. Salamat, salamat.
Thank you.
Thank you, thank you.
Ayan, sa'yo Lakay, thank you.
Maraming salamat din sa oras.
Ayan. Ayan. Paki-support po ng kanilang mga channel. Ayan, kay Kahasang po.
Thank you very much po.
Ayan po. Saka po kay Master Ilocano.
Ayun, maraming salamat po.
Ayan. Ayan. So yan po, kami po ay magsisiuwi na at tapos na po yung aming fishing adventure dito sa ibang bansa. So yun lang po, maraming maraming salamat po and God bless.
Paalam.